2 taon na ang nakararaan nang aminin ni Maymay Entrata na may karelasyon siyang Canadian. Ngunit ngayon, tila nakikwestiyon ang status ng kanilang relasyon dahil sa mga kaganapan sa kanilang social media accounts. Hiwalay na ba sila? The Philippines Showbiz List presents, Hiwalay na ba sina Maymay Entrata at Aaron Haskell? Maymay goes public about relationship with Aaron. Valentine's Day ng February 2022, nang unang buksan ni Maymay sa publiko ang tungkol sa relasyon nila ng Canadian non-showbiz boyfriend na si Aaron Haskell sa pamamagitan niya ng pag-post ng hugging photo nila kung saan ay tinawag niya itong My Valentino. Nang mga panahong yon ay nasa Canada siya para mag-aral ng acting lessons at makasama ang nobyong nakabase roon. Pero mayroong malisyosong YouTube video na nagpakalat na peke ang lalaking ipinakilala ni Maymay na nobyo. Pinalagan niya yon at agad na binantaan ang YouTuber na ededemanda niya ito kung hindi nito burahin ang mapanirang video. Hanggang sa mismong si Aaron ang nagpost ng litrato nila ni Maymay sa X noong March 2022. Makikitang sweet ang mga ito na magkahawak kamay habang nanunood ng pelikulang The Batman sa isang sinihan. Ilang araw ang nakalipas, muli namang pinasilip ni Maymay ang itsura ni Aaron sa kanyang Instagram story, kung saan ay binahagi niya ang isang short video na kitang nagmamaneho ang nobyo ng sasakyan habang siya ay sakay sa passenger seat. Nakaramdam siya ng pangungulila sa nobyo na malayo sa kanya sa mga oras na yon sa kanyang nilakip na caption na "Miss You." On long-distance relationship. Sa natagpuang pag-ibig, sa anumang panayam at maging sa kanyang social media post, walang ibang bukang bibig si Maymay kundi ang kasiyahang kanyang nararamdaman sa piling ni Aaron. Napatunayan daw niya ang pagmamahal nito sa loob ng ilang buwang nananatili siya sa Canada. Kahit nasa long-distance relationship, panatag si Maymay na tapat at higit na mas mahal siya ng nobyo. Hanga siya sa ipinapakita at ipinapadamang effort sa kanya ni Aaron. Simulat sapul ay consistent daw ito sa pagpaparamdam sa kanyang siya lang ang bukod tanging babae sa puso nito, magkalayo man sila. Ang maganda nga raw kapag consistent ang taong nagmamahal sa'yo ay araw-araw kang nahuhulog rito, hindi lang sa umpisa. Ganito anya ang naramdaman niya sa piling ni Aaron, kung saan ay ramdam niya na siya ang priority. Aminadong malaking hamon ang pagpasok sa long-distance relationship. Mabuti na lang daw at pareho silang mature sa pag-handle sa kanilang relasyon. Sa tingin ni Maymay, kung walang maturity, hindi talaga ito magwo-work. Hindi raw kasi likas sa kanya yung detalyadong magkwento kung ano ang mga aktibidades niya sa isang araw. Pero pagdating kay Aaron, mas natututo raw siyang mag-express ng sarili. Binigyang diin din niya na sa setup nila, hindi dapat mawala ang komunikasyon. Kaya kahit gaano pa ka-busy, ay talagang naglalaan sila ng panahon at effort para sa isa't isa.
Pagtatapat ni Maymay, OA man daw pakinggan, pero 24/7 silang nagtatawagan. Regular anya ang kanilang video call at natural din sa kanila na iwanan lang ang telepono na nakabukas, maparamdam lamang na kapiling nila ang isa't isa. Ayon kay Maymay, kahit na natutulog na siya, andyan lang si Aaron, nagtatrabaho, o minsan naman habang siya nasa trabaho, si Aaron naman ang tulog. Ginagawa raw nila ito hanggang sa magtama ang mga oras nila, saka sila nag-uusap o di kaya mag-movie date. Kahit nahihirapan si Maymay sa ganitong sitwasyon ng kanilang relasyon, masasabi raw niya na worth it si Aaron. Sa lahat ng bagay na ginagawa niya, ay nararamdaman niyang suportado siya ng nobyo. Katunayan, ito anya ang humimok sa kanya na tuparin ang lahat ng kanyang mga pangarap, kaya siya na-inspired na kumuha ng acting lesson sa Canada. Isa pa sa ikinakatuwa ni Maymay sa kanilang relationship ay walang selosan. Hindi daw nagsiselos si Aaron at naiintindihan nito ang kanyang trabaho. Maging si Aaron ay hindi pinaramdam sa kanya na may dapat siyang pagselosan o pangambahan sa kanilang relasyon. Ayon pa kay Maymay, umpisa pa lang ay alam na niyang maganda at malinis ang intensyon ni Aaron sa kanya. Katunayan na hindi niya sinabi noong una na siya ay artista rito sa Pilipinas dahil ayaw niyang mabahira ng kahit ano ang pagtingin nito sa kanya. Ilan nga sa mga katangiang nagustuhan niya sa nobyo ay sobrang mature, madiskarte sa buhay, at mapagmahal sa pamilya. Napakamaalaga raw nito, hindi lang sa salita, kundi pati sa gawa. Para kay Maymay ay talagang ang pagkakaroon ng tiwala sa isa't isa ang nakakatulong upang maging matibay ang relasyon ng mga magkasintahan. Maymay found true love on Aaron. Sa lumipas na mga buwan ng kanilang relasyon, mas lalo pang pinangalandakan ni Maymay ang masaya at makulay na takbo ng kanyang love life. Noong February 14, 2023, kasabay ng pagdiriwang ng Valentine's Day, ay ang kaarawan din ni Aaron. Kaya naman isang madamdaming post sa Instagram ang ibinahagi ni Maymay para sa nobyo sa pagsasabing ito ang most handsome, humble, wise, and patient man na kanyang nakilala. Nagpasalamat siya kay Aaron dahil sa suporta nito at respeto sa lahat ng kanyang ginagawa. Pinasalamatan din ni Maymay ang Panginoon sa pagpapala sa kanya sa pamamagitan ni Aaron. Anya, ang suporta at commitment raw ng nobyo na tulungan siyang mag-heal at mag-grow mula sa kanyang dating trauma ay tanda ng deep love and devotion nito sa kanya. Dagdag pa ni Maymay na ang paglalakbay nila na may kasamang faith ay napakagandang biyaya at ang maranasan ang true love, peace at joy sa piling ni Aaron ay higit pang mas mahalaga kaysa anumang material na kayamanan. Sa huli, pinasalamatan niya si Aaron sa pagiging partner nito at true love sa kanya.
Mas lalo pa ngang napatunayan ni Maymay ang pagmamahal at buong suporta ni Aaron sa kanya nang lumuwas ito ng Pilipinas mula Canada upang masamahan siyang ipagdiwang ang kanyang 26th birthday noong May 2023. Maliban dito ay napanood din siya nitong mag-perform ng live sa ASAP sa kauna-unahang pagkakataon. Hindi daw sukat akalain ni Maymay na sasamahan siya nito, lalo na't may taglay na pagkamahiyain ang nobyo. Kaugnay nito, simula pa lang ng kanilang relasyon, bukas din si Maymay sa pagsasabi kung gaano niyang pinagpapasalamat ang pagdating ni Aaron sa kanyang buhay. Lahat anya ng katangian ng lalaking pinagdadasal niya sa Panginoon ay binigay sa kanya, kaya thankful siya araw-araw. Umpisa pa lang ay malinaw din kina Maymay at Aaron na seryoso sila sa isa't isa at naroon ang pangarap na makasal sa tamang panahon. Ayon kay Maymay, kapag pumasok sa isang relasyon, talagang goal na siyempre ang panghabang buhay at yun ang gusto nilang mapagtapusan. Kahit anong mangyari at kahit saan man daw sila magpunta ni Aaron, alam nilang sila ang para sa isa't isa hanggang sa huli. Para kay Maymay, si Aaron din ang greatest blessing na natanggap niya bukod sa kanyang pamilya. The rumored breakup. Sa naramdamang kasiguraduhan sa isa't isa at sa pagmamahalang pinapakita nila sa publiko, tila wala na nga makapaghihiwalay pa kina Maymay at Aaron. Ngunit sa pagpasok ng taong 2024, ang magandang takbo ng kanilang love story ay na-question kung ito ay magpapatuloy pa o matutuldukan. Nag-ugat ito matapos na mapansin ng mga mapanuring mata ng netizens ang hindi na gaanong pagpi-flex ni Maymay sa nobyo na karaniwan nitong ginagawa. May iba naman nagsasabi na huling bahagi pa ng 2023 nila napansin na tila may pinagdadaanan ang relasyon ng dalawa. Bukod pa rito ay nawawala din ang ilang larawang pinagsamahan nila Maymay at Aaron sa Instagram at iilan na lang ang natira. Dahil dito, hindi maiwasang usisain ang Instagram post ni Maymay noong January 2023 sa kanyang solo pictures kung saan ay binigyang kahulugan ang nilakip niyang caption na "Muling ibalik." Sa comment section ng naturang post, marami sa kanyang mga taga-subaybay ang kanya-kanya ng interpretasyon sa kung ano ang gusto niyang ipahiwatig. Ilan sa mga humirit at tinukoy na muling ibalik ay ang tambalang Mayward ni Maymay at Edward Barbers. Samantala may nagsabi naman na kung sakaling break na sina Maymay at Aaron, huwag na raw pakialaman dahil personal niya itong buhay. Ang rumored breakup ay nakarating sa online show na Marites University. Sa January 25 episode ng programa, napag-usapan nila ang tungkol sa relasyon nina Maymay at Aaron na tila ba may pinagdadaanan ang mga ito. Lalo pang lumalim at nagpatibay sa balitang hiwalayan ang walang pagpaparamdam ni Maymay tungkol sa kung anong ganap nila ni Aaron sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. Pinagtakhan ito ng netizens, lalo pa at kasabay ito ng kaarawan ng nobyo at sa nakalipas na 2 taon ng kanilang relasyon, naroon ang pagbibigay pugay ni Maymay kay Aaron. Sa halip na tungkol sa kanila, ibinahagi ni Maymay ng araw na yon ay ang kanyang ini-endorsong beauty product at sa kasalukuyan, ito na rin ang huling post na makikita sa kanyang Instagram feed.
Maymay and Aaron unfollowed each other on Instagram. Mula nang pumutok ang isyong hiwalayan nila ni Aaron, hindi naglabas ng kung anumang pahayag o reaksyon si Maymay. Ilang linggo ding naging palaisipan ito sa kanilang mga taga-subaybay na ngayon ay unti-unti nang nabibigyan ng kalinawan. Muling nanumbalik ang hiwalayan issue na tila patotoo sa espekulasyon matapos na mapansin ng mga netizen ang pag-unfollow nina Maymay at Aaron sa Instagram account ng isa't isa. Samantala, kung titingnan naman ang Instagram feed ni Maymay, burado na rin ang lahat ng larawang pinagsamahan nila ni Aaron. Walang iniwang bakas na kanilang matamis na alaala. Ngunit kung susuriing maigi, nag-iwan si Maymay ng isang post na nag-uugnay sa kanila. Ito ay sa Instagram post niya noong January 31, 2022, kung saan ito din ang unang pagkakataon na ipinahiwatig ni Maymay ang patungkol sa masayang lagay ng kanyang puso at ang pangalan na kanyang sinisinta sa iniwan niyang caption na Aaron, kalakip ang heart at camera emoji. Sa naturang post, makikita ang ilang larawan ni Maymay noong panahong nasa Canada siya, kung saan si Aaron mismo ang nagsilbi niyang photographer. Samantala sa kabila ng kaliwa't kanang espekulasyon tungkol sa tunay na estado ngayon ng relasyon nila ni Aaron, magpahanggang ngayon ay nanatiling tahimik si Maymay. Wala itong pagkukumpirma o pagtanggi kung mapapatuloy pa ba o hindi na ang kwentong pag-iibigan nila ni Aaron hanggang sa huli.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!